Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, pansinin nyo itong nasa screen natin ngayon kung paano naglagay ng grout. Kung mapapansin nyo, marumi na at pagkatapos hindi maganda ang naging resulta ng kanilang paglalagay ng grout. Sa video ito ay tuturo ko sa inyo kung paano ang tamang paglalagay ng grout at ang mga prosesong dapat gawin upang ganyan ang maging resulta ng inyong paglalagay ng grout. Pansinin nyo guys, malinis at kitang-kita ng kanyang kagandahan. Kaya tara guys, samahan nyo ko at simulan na natin agad. Welcome back guys. So sa pagkatanggal ng mga grout na hindi maganda ang pagkakalagay or madudumi na, kumuha kayo ng isang gamit. Depende na yan sa inyo kung anong gagamitin nyo. Pero sa nakikita nyo, kumuha kami ng isang spatula at tinatanggal yung mga grout na maiitim at yung hindi kumpleto. Itong ginagawa ng kasama ko na to, sanay na sanay na yan. Kaya kahit na spatula ang kanyang gamitin, ay sigurado na hindi na masusugatan o magagalusan o mabubungi ang mga gilid ng tiles, lalo na yung mga kanto mesa na yan. Guys, sa ganitong proseso ha, doble ingat kayo lalo dun sa may mga duktungan kasi pag di kayo nag-ingat, mabubungi yun. Kaya paalala lang guys, doble ingat sa ganitong proseso.
Pwede na!
So guys, kung natapos na yung pagtanggal ng mga grout, ng mga pangit o yung hindi maayos, ay check upin natin. Ngayon guys, tignan nyo to, dapat ganito ang kalalabasan niya. Yung bang makikita talaga yung ilalim. Ngayon, kung may makikita kayo ng ganyan, no? Kasi hindi na natanggal lahat kasi adhesive yun. Kaya di na pwedeng tanggalin yan. Pero dapat ganyan, malinis na malinis ang gagawin nyo dyan sa buong project nyo na yan. So ayan guys, kung natanggal na natin yung mga pangit na lagay ng grout at yung marurumi, linisin naman natin siya sa pamamagitan ng vacuum cleaner. Siguraduhin lang natin yung pinakabikat niya o yung mga pagitan ng tiles, doon tayo mag-focus upang makuha lahat ng mga dumi doon sa pagitan ng mga tiles na yan para kung sakaling maglalagay tayo ng bagong grout ay hindi na tayo magkakaroon pa ng problema. Tulad ng nakikita nyo, ayan, nalinis na yan. Ready for grouting na yan.
1 hour later.
So sa paglalagay naman ng grout, guys, kumuha kayo ng isang sinelas. Kasi yung sinelas niyan, malambot yan eh. Pero bukod dyan, may mga talagang ginagamit ang mga tile setter para sa paglalagay ng tiles. Maraming kasi dyan, mayroong plastic pa akong nakikita. Yung iba nga gumagamit ng paleta. Pero depende na yan sa inyo. Basta siguraduhin lang na malalagyan ng puno yung mga pagitan ng tiles na yan. Bale kasi guys, yung mga parting malalalim dyan ng mga pagitan ng tiles, pag nilagyan nyo ng grout at medyo natutuyo na siya, lumulubog yun guys. Kaya kailangan check nyo rin yan para ipapollow up nyo na lang yung mga bikat o yung mga hindi nalagyan ng eksaktong grout o yung may mga lumubog, i-follow up nyo na lang. Mapapansin nyo na lang yan guys.
1 hour later.
So guys, sa proseso naman na to ay lilinisin natin yung ating grout o yung mga gilid-gilid ng grout. Pero bago nyo gawin yan, siguraduhin nyo lamang na tuyong-tuyo na yung inilagay nyong grout. At least mga 4 hours or 5 hours, depende na lang yan. Kasi yan, nilagay na grout dyan kulay puti. Kaya kung papansin niyo, para makasigurado kayo na tuyong-tuyo na yan, magkukulay puti na lahat yan. Ngayon, kailangan matanggal yung mga nasa gilid nun. Yung iba, gumagamit ng basahan. Pero sa pagkakataong ito, ang ginamit namin ay liha. Itong liha naman na to ay 240 to, pero talagang pudpud na siya. Huwag kayong mag-alala guys kung sakaling liha ginagamit yan, hindi yan magagalusan. Bali, subukan nyo na lang. I-try nyo lang at sisiguraduhin ko sa inyo na hindi naman masusugatan o magkakaroon ng galos o ng daan ng liha yung tiles na yan kahit liha ang gamitin. So guys, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang magiging resulta kapag liha ang ating ginamit. Kung walang kayo ng brush, tulad ng nakikita nyo, tapos tignan nyo ang naging resulta. O ayan, o. Di ba? Pantay na pantay yung pagkakaalis ng mga nasa excess na grout doon sa ating tiles. Uulitin ko ha, huwag kayong mag-alala kung liha ang ginamit dyan. Kasi yung tiles na yan, porcelain yan, at glossy siya, kaya ang liha dyan ay dumudulas lang. Ngayon, pag ginamitan nyo siya ng liha, ang matatanggalan talaga dyan, yung mga excess na grout na nakalagay doon sa may tiles. Ayan, pansinin nyo uli. O yan, di ba? Ang mga naiwan lang ay yung talagang nasa pagitan ng tiles at ng, yun nga, pagitan ng tiles, ando lang yung talagang mga grout na nilagay.
I am the one, the way your son don't need
So guys, kung natapos nyo nang alisin yung mga excess na grout doon sa ating tiles, eh, mas makakabuti kung gumamit kayo ng vacuum cleaner tulad ng nakikita nyo. Kung sakali naman na wala kayong vacuum cleaner, pwede kayong gumamit niyan ng brush at saka walis tambo para linisin yung area nyo na pinagtrabahuan. Pero meron lang kayong vacuum, kaya mas makakabuti kung vacuum ang gamitin nyo para lahat ng alikabok o dumi na nandiyan dyan sa tiles na ginagawa nyo ay sigurado na magiging malinis na. Ayan, pansinin nyo lang, oh. Yan yung naging resulta. Kitang-kita yung kagandahan o kaperpekto ng paglalagay ng grout doon sa ating tiles. Ayan, pansinin nyo guys.
Wow naman! Wow! Wow!
So guys, ngayon ipapakita ko naman sa inyo kung ano na yung naging final result ng ating project ngayon. Ayan, pansinin nyo lang, oh, yung parte na yan ay nadaanan na yan ng vacuum cleaner. Pansinin nyo lang, oh, itong nasa kwarto na to, nadaanan na rin yan ng vacuum cleaner. Pasensya lang kayo kasi hindi masyadong makita kung ano yung resulta ng ating trabaho. Pero yan, inilapit ko yung cam, makikita nyo, oh, kung gaano kapulido ang paglalagay ng grout at saka yung pagtatanggal ng mga excess na grout doon sa ating tiles. Guys, kung may nagustuhan mo naman ang video ito, baka naman pwedeng bigyan mo ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng trabaho, basta tungkol sa construction, lalo sa pagpipintura, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot na rin ng notification bell upang maging updated ka sa lahat ng aking mga video. Ngayon, kung meron kang concern tungkol sa ating topic, ay pa-comment down below lang. So, hanggang dito na lang muna tayo guys, ha. See you around guys. Bye-bye!